Dugay na ko nanguyab kanimo, hangtod karon wala pa'y ariglo. I love you diri, I love you dito. Nangunot na lang, wala pa joy klaro. Pahadlok ka nga sakitan pag-usab, nga umupaway sa kag-uyab-uyab. But girl, how can you move on kung sige kag handom sa ex-boyfriend mong sipunon? Ambot og ngano ning kinabuhia, perming way swerte sa gugma. Ayaw pala umang gugma kong makaluluoy. Inday, pagsyuroy. Nganong di man kunimo sugton, aron makalimtan ang imong kagahapon. Inday, ayaw na pag laom niya, ibakataw ra siya nga mugisi sa imong gugma. Ni ako nga sagubang kanimo, sa mga pasakit anda mo sa pupo, sa mga luha nimo mo trapo. Busa dawatan na inday ang gugma ko, tungod sa gugma ko nagabako. Nganong di man nimo sugton, ayaw pala umang gugma kong kaluluoy. Inday, pagsyuroy, break it down.
Yo.
Na.
Gang, come on everybody, sa akin na sumabay, sama-sama sumayaw, taas ang mga kamay. Kung maraming iniisip, ulo umiinit, ganyan naman talaga, huwag kang mabatip.